Eto na mga kabasketball, napakaganda ng mga pag-uusapan natin kasi nga number 1 na ngayon etong ating pambatong si Kai Sotto dito nga sa overall stats ng mga sentro diyan nga sa Japan B-League. At pag-usapan na rin natin kung nasaan na ba etong mga bashers netong ating pambatong si Kai Sotto kasi marami nang naghahanap at nakakapansin na hindi na sila nakikita sa mga comment section. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kahapon nga mga kabasketball, napakaganda na naman ng ipinakitang performance nitong ating pambatong si Kai Sotto. 16 points, 7 out of 10 yan mga kabasketball, 70%. Meron siyang 14 na rebounds. Yan yung pinakamarami dyan nga sa Yokohama, no, para sa kanya. At alam nyo ba mga kabasketball, na pumasok na din si Kai dito nga sa blocks per game, sa stats netong Japan B-League. Pumangalawa siya, no? Pero alam nyo ba na kung ilalagay mo per 36 minutes etong mga sentro, lahat, no, diyan sa Japan B-League, ay magna number 1 etong ating pambatong si Kai Sotto. Bakit ba nila kinukuha yung per 36 minutes na yan mga kabasketball? Ibinalita na yan noon etong Bleacher Report, no? Ginagamit din to sa NBA mga kabasketball. Kasi nga, hindi raw natin makikita talaga yung kumbaga yung kapasidad or yung talagang totoong talent ng mga players kung hindi mo i-extend yung kanilang mga minuto. Kumbaga hindi mo ipapatas. 'Di ba? Parang sinasabi niya dito na kumbaga yung opportunity ang nagiging hadlang para sa mga players para maipakita nila kung ano yung kaya nilang gawin. So gaya nila Tracy McGrady, sila Gerald Wallace, yung mga tinutukoy nila nung mga nakaraan. Actually, pagka tiningnan mo itong mga huling laro ni Kai, nag-a-average na siya ng 20 points, hindi pa kasama nung yung kahapon, no? 20 points per game, 10 rebounds per game mga kabasketball. So pagka kinuha mo yung per 36 minutes nitong mga sentro sa buong Japan B-League, napakarami niyan mga kabasketball, yung mga sentro, magna number 1 si Kai. So 23 points siya lalabas, no? Sa puntos, number 1 siya. Magna number 1 din siya dito sa block. Sa rebounds, hindi siya number 1. Siyempre, ang mga magna number 1 dyan, yung malalaki talaga katawan. Sila Jack Cooley, diba? Sa Ryukyu yata yan eh. Pero ang sa blocks naman, 1.9 per game si Kai pagka 36 minutes. So yun mga kabasketball, dito makikita natin at tinitingnan ng mga scouts yan ha. Dito makikita natin kung ano yung kayang ibigay ni Kai kung bibigyan siya ng mahabang playing time. Parang yung nangyayari ngayon sa kanya. Naglalaro na siya ngayon ng 25 to 26 minutes per game. So tumataas yung average niya, almost 20. Tapos yung rebounding niya, ganun din.
'Di ba? Eh kung ibabangko ka lang, paano ka makakapuntos? 5 minuto, paano ka, 'di ba? Paano makikita yung talent mo? Ngayon, patungkol naman dito sa mga bashers na itong ating pambatong si Kai Sotto, alam nyo ba na may mga level yan? At para patunayan ko sa inyo, yung iba dyan sa mga dating doubters, pwede mo rin tawagin doubters yan eh. Iba kasi rin yung haters. Yung mga doubters dati ni Kai, yung mga nagsasabi na lampa, gano'n, mahina. Ngayon, pagka nag-comment yan sa comment, kasi hindi na natin makita ngayon eh. Pag nag-comment kasi sila, mapapahiya sila. Kasi nga, napakaganda ng pinapakita ni Kai. At consistent na. 'Di ba? Iba kasi yung nakapaglaro lang si Kai ng dalawang magandang laro. Eh ngayon, ilang laro na yan? Halos 10 sunod-sunod na yan eh. Puro double-double. So, ang pagka nag-comment yung mga yan, mga kabasketball, ang comment niyan, walang duda. Lumakas na talaga si Kai. O, dati, kala ko ganito. Ngayon, okay na si Kai, consistent na, o, malakas na siya rumebound. Although yung iba, hindi magko-comment yan. Yung mga, kumbaga, meron pang hate doon sa puso nila, no? Pero pag nakapasok si Kai sa NBA, kahit haters yan, naniniwala ako magiging proud Pinoy yan. Baka nauna pang tumalon yan pagka nakakashoot si Kai dyan sa <laughs> NBA. Kasi yun din naman ang pangarap nila eh. Siguro hindi pa lang nila nakikita noon. At ngayon may doubt pa rin sila. Pero yung iba bumigay na mga kabasketball. Kaya makikita mo marami nang nagko-comment sa comment section natin. Pero yun mga kabasketball, sana ay hopefully ngayong taon makapasok si Kai diyan nga sa NBA. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.